Unang gabi pa lang ng burol, dagsa na mga tagahanga ni Comedy King Dolphy upang masilayan siya sa huling pagkakataon. Ang ilan, bitbit pa ang mga munting alaala nila sa tinitingilang aktor. Balitang hatid ni Cedric Castillo.
Hanggang sa huling yugto ng kanyang buhay, tila muli tayong pinagbubuklod ng walang kamatayang mga ngiti ng nag-iisang hari ng komedya. Narito ngayon mga mapamatanda man o bata, mga kilalang personalidad o simpleng tagahanga lang. Ilang oras pa bago ang public viewing ng Comedy King, marami na ang pumila. Kanya-kanyang tangan ng memorabilia ni Pidol, habang ang iba, alaala ng namaalam na komedyante ang baon. Ang lalaking ito, larawan ng anak niya ang bitbit sa kanyang pakikiramay. Tumatak daw sa kanyang pamilya ang pagiging malapit ni Dolphy sa mga pangkaraniwang tao nang minsang dumalaw siya sa kanilang lugar sa Bulacan.
Nakita niya yung anak ko, sabi niya, sige, pwede bang kargahin? Kaya sabi nung misis ko, pinakarga. Natouch ako nun nung may umaatras na sasakyan yung van nila. May tumulong na tanod. Ginawa ni Dolphy nung pag-atras, binuksan niya yung windshield niya, binigyan niya ng 500 yung tanod.
At dahil kilalang mapagbiro ang namaalam na idolo, naglalaro raw sa isip ng ilang nagtungo sa kanyang burol na baka isang malaking pakulo lang ng hari ng komedya ang lahat ng ito.
My first reaction, disbelief. In denial. Kahirap paniwalaan, hindi pa nag-sink in. Siguro pag nakita ko na, magsisink in na. Pero ngayon, para talagang ano eh, hindi mahirap, mahirap tanggapin talaga.
Siyempre nakakagulat po. Eh, di ba sabi, pwede na lumabas kasi medyo nakaka-recover na po.
Kasama namin yun sa Sampaguita, may ex ako, dancer ako noon eh. Eh ngayon, ilang taon na ngayon si Dolphy. Oo, kaya ngayon excited ko makita ko siya.
Sa Eastwood Walk of Fame sa Libis, ilang fans naman ang nag-alay ng kandila sa star ng Comedy King. Meron ding nag-iwan ng mga sulat para sa yumaong aktor. Bandang alas 7 ng gabi bago magsimula ang misa sa Dolphy Theater, patuloy na naghihintay sa pila ang ilang mga tagahanga ng Comedy King. Sa mga dekadang lumipas, iba't ibang takbo ng buhay ang hindi lamang hinipo, kundi isinabuhay pa ni Dolphy sa kanyang mga pelikula. Mga pangkaraniwang buhay na nabigyang kulay ng isang pidol.
Pagkorte niya bagay na bagay sa kanya. Kaya lahat ng mga bading natutuwa sa kanya. Nakakatuwa, hindi siya bastos ang dating, kaya happy kami.
Ang hirap po mag-tap dancing. Na-try ko po siya. Kaso, ang hirap po talaga. Tapos, ang hirap po nung, parang isa siya sa, parang ang dating niya po kasi noon, ang dating niya sa generation ngayon, kung ngayon siya nabuhay, parang hip-hopper na rin po siya.
Cedric Castillo, GMA News.